Pinirmahan na ni Makati Acting Mayor Romulo Kid Peña ang kauna-unahan niyang memorandum order na nag-aabiso sa mga opisyal ng City Hall na siya dapat ang kilalaning alkalde ng Makati. Giit ni Peña, ito ang pinagtibay ng D I L G, Ombudsman at D O J matapos siyang makapanumpa noong nakaraang Lunes. Ibig sabihin daw, lahat ng opisyal na dokumento at mga permit ay pirmado niya bilang acting mayor. Pinasyalan na rin ni Peña ang kwartong magsisilbing opisina niya. Maliit na kwarto lang ito at dati umanong bahagi ng disposal section ng uh, General Services Department ng City Hall. Sa kabila naman ng posisyon uh, ni suspended Mayor Junjun Binay na hindi babakantihin ang kanyang pwesto, tiniyak ni Peña na hindi maapektuhan ang operasyon at mga serbisyo sa City Hall. Handa na rin daw siyang pirmahan ng mga voucher para hindi madelay ang sweldo ng mga empleyado. Ayon naman sa abogado ni uh, Mayor uh, Binay na si Attorney Patricia Alvarez, balak nilang magsampa ng reklamong usurpation of authority laban kay Peña. Gagamitin daw nilang ebidensya ang mga nilagdaan nitong memorandum na ipinadala sa mga department head.